Ayan, hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. At kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan i-subscribe. Ayan, subscribe na. At habang, ayan, wala pang bayad yung pag-subscribe. Diba? Kasi darating ang panahon, may bayad na yan. Kaya ngayon habang libre pa, wala pang bayad is, ayan, subscribe nyo na. Ayan, shoutout sa lahat. And shoutout din sa mga nagsusupport sa channel ko. Sa lahat ng OFW, shoutout. And thank you so much guys. And sa mga gusto mag-Macau, shoutout. Eh, pumunta na kayo dito. At habang, ano pa, maraming kuta. And guys, thank you so much. And ayan, shoutout sa mga mandirigma andito sa Macau na still looking for their future soon. Sa mga karating lang, ayan, shoutout. Eh, prepare nyo na sarili nyo sa pagiging mandirigma. Ayan, ang daming sasagutin lang natin yung mga comment guys. Yung mga mandirigma na nagko-comment at bakit daw 2 weeks na sila hindi pa nakakahanap ng trabaho. Ayan. Hindi kasi nila ano eh, hindi nila kasi ginagamit yung mga pinagbabawal na teknik. Yung mga nirecommend ko na pwede nilang gawin. Maraming, maraming teknik guys about sa mga paghanap ng trabaho dito sa Macau. And hindi lang dapat tayo ano eh, nakapokus sa mga agency. May mga ano dito eh, sa Macau. May mga pwede natin puntahan maliban lang sa agency. And guys, my advice ko lang sa mga naghanap ng trabaho dito sa Macau. And minsan kasi sinasabi natin masipag tayo maghanap pero wala pa rin. Alam nyo guys, hindi yan makita sa ano eh.
Pwede.
Ay, idol! Basta.
Ito, okay lang.
Ayos yung bike niya na. Parang nakita ko yan.
Yun, nakapost sa ano.
Yun, oh, yan nga. Nabili mo?
Oh, bigay na 300.
Ayos ah.
<laughs>
Parang 400 yan ano.
Oh, 400.
Yun oh.
Tinawaran.
Ayos ah, maganda. Pwede yan pang nakapull pa naman oh.
Oh, pagtrabaho.
Oo. But, okay sana kung ano, kung malapit lang trabaho mo, pwede ka lang magbike. Kung sa Taipa, yun di.
Oh, dito lang ako sa ano eh, sa Macau Tower.
Ayos, oo, ayos yan. Tsaka exercise.
Nag-vlog ka dyan?
Ha?
Nag-vlog ka?
Oo, nagbablog ka. Ayan, si Idol.
Yun. Ingat, salamat.
<laughs> Sige.
Salamat sa mga ano mo.
Sige.
<laughs> Nakahanap na trabaho.
<laughs> Ano, nood ka ba, Idol?
Ha?
Nanonood ka rin?
Oh, subscriber ako.
<laughs> Ay, salamat. Thank you, Idol. Butit nakahanap ka na.
Ayan na guys, si Idol, nanonood din pala siya. Nanonood din pala siya ng mga vlog ko. Ayan, thank you so much guys. And masasabi ko lang talaga is masipag ka, oo, pero yung sipag mo is mali. Oo, totoo yan, mali. Sinabi ko rin yan dati nung isa akong mandirigma. Masipag ako, naalis ako araw-araw, pero mali pala yung ginagawa ko. Naalis ka nga araw-araw, <laughs> pero dyan ka lang, isang dalawa, tatlo lang agency yung pinupuntahan mo. Samantala po natin patuloy natin panonood guys, and don't skip. Ayan, promote ko lang po itong napakahalagang bagay, napaka-importante at napakahuli, itong Holy Rosary. Ayan guys, mag-pray po tayo everyday, and especially sa mga Catholic dyan, saka hindi po din nyo try. Ayan, i-download nyo tong apps na to and dito kayo ito yung guide natin para sa pag-rosary sa mga hindi alam. And guys, importante ito and napakahalaga. Yung makapagpalapit sa atin sa Diyos and through intercession of Mama Mary. And this rosary is, guys, is napaka-powerful and maraming maitutulong sa atin to, hindi lang sa physically, mentally, and spiritually. And guys, and kung may mga problema ka, ito makakatulong sa iyo. At huwag kang maggamot. Guys, ito na yung gamot natin. Hindi mo na kailangan gumastos, mag-pray ka lang. And tutulungan tayo at i-guide tayo ni Mama Mary sa ating mga problema sa buhay. And ayan, magkaroon tayo ng shield. At kung sino man sa isang pamilya ang nag-rosary guys, mapoproteksyonan niya ang lahat ng pamilya niya. And especially sa ating mga OFW, malayo tayo sa pamilya natin. And kailangan natin to para sa protection sa ating pamilya. Kahit malayo tayo ay nakakasigurado tayong paproteksyonan sila and mabigyan sila ng shield sa anumang evil spirit attack and kaano man na gawain ng demonyo. Ito lang yung ano natin, panangga sa anumang atake sa ating pamilya, sa atin, itong rosary lang guys. Totoo yan. Dahil hindi nagsisinungaling at ang ating mahal na ina. Si Mama Mary, yun yung pangako niya na kung sino man nagdadasal nitong Holy Rosary ay kanyang poproteksyonan. Sa 15 promise niya guys, totoo yan. Maniwala tayo sa kanya and lalo tayong makapalapit sa Diyos pag nagpi-pray tayo ng Holy Rosary. And guys, thank you so much and don't skip. Thank you so much guys sa panonood and ayan, mag-pray tayo lagi araw-araw ng Holy Rosary para maproteksyonan tayo. Thank you guys, thank you so much and God bless sa lahat. I love you all. Alam nyo guys, may playlist ako dyan. Puntahan nyo yan lahat araw-araw.
Diba? Punta nyo yan araw-araw. Sigurado, sa 1 month mo, 3 weeks, may resulta yan sigurado. Guys, totoo yan. Tsaka mag-online din kayo, hindi lang puro punta lang kayo sa mga agency. Hindi lang puro agency lang, mag-online kayo, di ba? Magtanong-tanong kayo kung may mga skills kayo. Example, yan lagi kong sinasabi, may mga skills kayo, marunong kayo mag ano ng mga bulaklak. Punta kayo sa mga flower shop. Pag may madaanan kayong flower shop dito sa Macau, example, nandito ka, nagmandirigma ka na, may madaanan, magtanong ka doon kung ma'am, you have quota for flower designer, ayan. Kung pakita mo yung experience mo sa Pinas na nagpa-flower shop ka, o kung marunong ka gumawa ng cake, pag may madaanan kang big shop dito sa Macau na shop, daanan mo, tanong ka. Kung marunong ka mag-kumpuni ng sasakyan, eh, magtanong ka rin. Diba doon sa mga talyer, maraming talyer dito sa Macau. Magtanong ka, hindi lang doon ka lang sa agency nakapokus guys. Kung anong skills mo, gamitin mo. Example, marunong ka mag-car wash, <laughs> marunong ka maglinis ng sasakyan, hindi punta ka doon sa ano. Punta ka sa mga car wash, tanong mo, sabihin mo may quota ba kayo dito? Eh, marunong ako maglinis ng sasakyan. O, di ba? Malay mo mayroon pala, di ba? Hindi ikaw, sila na yung magkukunin na yung CV mo at sila na magre-recommend sa'yo doon sa agency. Ganun guys. Ganun. Gamitin nyo yung technique na yan and wag na wag kayo mahihiya dito sa Macau guys. Yan yung pinakasabi ko lagi. Pinaka-importante para makahanap kayo agad ng trabaho is wag kayo mahihiya. Makapal yung mukha nyo dapat. Ganun. Huwag kayong umasa sa mga kasabay nyo, hindi ka makakaalis kasi nga ayaw nila maghanap, ayaw nila umalis, hindi ka rin naalis. Guys, importante guys dito is napakahalaga yung visa mo everyday. Kaya huwag mong sayangin yon. Yan, yung lagi sinasabi ko, huwag ka mahiya. Kapalan mo yung mukha mo dito sa Macau. Kasi di ka talaga makakahanap. Mahiyain ka. Ang dami dito makakapal yung mukha. 1 week lang, 2 weeks, nakahanap na ng trabaho. Dahil makapal mukha nila, di sila nahihiya. Ganun. Pag pahiya-hiya ka, wala mangyayari sa'yo. Promise, totoo yan. Eh, mag-book ka na ng ticket pa Thailand. <laughs> Wala mangyayari sa'yo pag mahiyain ka. Pag makapal yung mukha dito, ang bilis makahanap. Totoo yan. Puntahan mo lahat ng agency doon sa playlist ko. Search mo, KAMOTE KA TV, playlist, agency dito sa Macau. All agency dito sa Macau. Lahat yan, guys. Puntahan mo araw-araw. Tapos yung sinasabi ko sa inyo guys, yung Dropbox, balikan nyo ng hapon. Hapon, 3:30, balikan nyo, maghulog kayo dun ulit. Para yung CV nyo nasa ibabaw. Pag umaga lang kayo pumunta, na wala, natabunan na yung CV nyo.
Ganun. Huwag kayong ano eh. Huwag kayong tamarin. Wala pa naman kayo ginagawa sa buhay. Kaya nga pumunta kayo dito para maghanap. Magsipag kayo muna sa ngayon. Sipagan nyo. Kasi pag may trabaho na kayo, pwede na kayo magtamad-tamad. Diba? Sa ngayon, wag muna kayo magtamad-tamad kasi nga naghahanap pa kayo ng trabaho. Ganun. Pero pag tamad kayo, eh, mag-advance na kayo, kuha na kayong ticket para mas mura. Diba? Ganun. Gawin nyo guys, talagang sipagan nyo araw-araw. Diba? Sanayin yung sarili nyo, i-prepare nyo na kaya nyo mag-isa. Ang dami nagsusulo dito na 2 weeks lang nakahanap ng trabaho. Ganun. Pero kung hindi ka makakaalis nang wala sila, yung barkada mo dito sa Macau, wala yan. Panoorin mo yung mga vlog ko, yung mga agency, may mga skits yun, aralin mo. Siguro sa isang araw na pagpunta mo sa lahat ng agency na sa vlog ko is, hindi ka muna niyan, hindi mo memorize, pero sa araw-araw mo na pinupuntahan mo, alam mo na yun. <laughs> Diba? Sanayin mo sarili mo na magsulo. Sanayin mo. Kasi pag yung mga kasama mo, pag nakahanap yan ng trabaho, wala na, wala nang pansinan yun. Hindi ka rin tutulungan nun. Ganon yun. Kung makahanap sila ng trabaho, sarili lang nila yun. Diba? Paano ka na rin nila matutulungan? Busy na sila sa kanilang trabaho. Diba? Kanya-kanya yan dito. Nyo guys dito sa Macau, walang swertihan kapag hanap ng trabaho. Makakahanap ka dito ng trabaho sa Macau pag masipag ka, matyaga ka. Ayan, dasal din. Magdasal ka guys. Magdasal. Importante yan. Hindi yan swerte. Talagang ikaw mismo yung gagawa ng ano, gagawa ng kapalaran mo dito sa Macau. Kikilos ka. Kung aantay mo lang yung swerte, wala yan. Samahan mo kasi ng gawa. Tsaka dasal. Yan. Kaya guys, yung mga nagko-comment dyan na 2 weeks pa lang na idol, wala pa akong trabaho. Ayan, eh, nasa sayo yan yung pagkakamali. Hindi. Kasalanan mo yan kasi nga tatamad-tamad ka, panainom ka lang siguro sa gabi, tapos di ka naalis. Mag-online ka din, mag-apply online. May mga nilagay na ako dyan na online application dito sa Macau na pwede mo applyan para marami kang option. Ganun. Hindi lang doon ka lang sa walk-in, walk-in, mag-online ka din, di ba? At least marami kang inaantay. Kasi pag puro walk-in ka lang, tapos dalawang agency lang, pinupuntahan mo. Ang daming nag-apply dito guys sa Macau. Ang dami nila. Siguro yung 100 na sinasabi ko sa inyo is maliit pa yan. Pero may pinupunta nilang agency, dalawa, tatlo sa araw, sa umaga lang, hapon wala na, uwi na. Paano ka makakahanap niyan, di ba? Yung masisipag, sumasalisi, di ba? Sa dami nila, nasasalisihan pa rin sila ng masisipag. Ganun.
Ganun guys yung gawin nyo. Effective yan. Sinasabi ko kasi experience ko yan. And sinubukan ko rin magtamad-tamad. Diba? Sinubukan ko kung ano kaya kung magtamad-tamad ako maghanap ng trabaho. Sinubukan ko yun ha. Tingnan mo, Thailand ako. O, di ba? Ay, ganun pala. Doon ko na-realize sa Thailand, nung nandun na ako, na yung mga mali ko, na hindi ko dapat gawin pagbalik ko ng Macau. Doon ko na-realize. Diba? Yan yung nangyari. Eh, kasalanan ko rin eh. Masipag ako, sabi ko, masipag ako, pero dalawa, tatlo lang agency pinupuntahan ko araw-araw. Uwi na ako, tulog ko, di ba? Sabi ko yung tulog na yan is nandyan lang yan. Diba? Yung tulog nandyan lang yan, pag nakahanap ka ng trabaho, kahit matulog ka na lagi. Sa ngayon, huwag ka muna matulog. Sa gabi ka lang matulog, guys. <laughs> Sa gabi mag-online ka application. Apply ka sa gabi, online. Bago matulog. Di ba? Pero kung sa gabi mag-inom ka lang, bago ka matulog, magpasa ka sa mga agency na online. Wala naman bukas sa gabi na agency. <laughs> Di ba? Kaya online yung ano mo, para pag kinabukasan, may inaantay kang tawag sa online. Ganun. Gawa kayo ng diskarte, sarili nyo. Diba? Huwag kayo umasa. Mostly, 99% dito sa Macau na mandirigma. Umaasa lang dun sa barkada nila na umalis man hindi. Umalis, alis din sila. Hindi man umalis, hindi rin alis. Huwag. Sanayin yung sarili nyo pag nandito kayo sa Macau. Sanayin yung sarili nyo na mag-isa lang kayo umaalis. Kasi, alam nyo guys, real talk lang. Ikaw din yung, ikaw lang, ikaw at ikaw lang ang tutulong sa sarili mo. Wala nang ibang tutulong sa'yo dito. Kasama mo lang yan mag-apply pero kasama mo lang yan <laughs> pero hindi ka nila matutulungan. Ganun. Ganun guys. Sipagan mo talaga pag nandito ka. Lahat guys nang pumupunta dito sa Macau, huwag kayong mag-isip na hindi kayo makakahanap ng trabaho. Makakahanap kayo ng trabaho dito sa Macau, promise yan. Lahat nagpunta dito, nakahanap. Kahit ang dami nyo. Kasi before nag-ano ako dito, nagpunta ako dito, marami din kami dito naghanap ng trabaho pero lahat naman nakahanap, di ba? Lahat nakahanap ng trabaho. Ganun. Kaya huwag ka mawalan ng pag-asa. Hanggat may visa, may pag-asa. Kaya mo yan.
Kaya mo yan guys, yung mga nawawalan ng pag-asa dyan. Kung mag-Thailand ka man, di mag-Thailand ka, di ba? For sure, pagbalik mo may trabaho ka na. Kasi doon mo marirealize yung mga pagkakamali mo, pagkukulang mo. Diba? Huwag ka umasa sa ibang tao, asahan mo yung sarili mo. Ganun. Dasal, dasal talaga. Yun lang yung may advice ko sa mga naghahanap ng trabaho dito. At saka mag-ingat tayo guys sa mga scammer. Ang dami nagkalat dito. Na nangangako, bigyan ka ng trabaho, huwag kang umasa doon sa nangangako. Umasa ka sa sarili mo. Paniwalaan mo yung ina-apply mong agency, huwag yung ibang tao. Yung pag may money involved agad, yung magbibigay ng trabaho, bibigyan kita ng trabaho, magbigay ka lang sa ganito. Hindi totoo yan. Scam yan. Yung kamamadali mo makahanap ng trabaho, dyan ka may scam. Imbis na yung pera mo is sinisave mo na yun para sa totoong trabaho, napunta pa sa scam. Ganun. Mag-ingat tayo guys sa mga tao na ang dami dito sa Macau. Kaya mag-ingat talaga. Pilipino din yun ha. Kapwa pa natin Pilipino. Kaya guys, yun, binibigyan ko kayo ng mga tips, advice sa mga nangyayari dito sa Macau, sa mga mandirigma para aware kayo. Diba? Dito para sa akin, para sa inyo. Based on my experience, sinishare ko sa inyo para aware kayo. At saka tandaan nyo guys yung mga sinasabi ko, gawin nyo yun kasi para yun, para sa inyo, para makahanap kayo agad ng trabaho. Hindi para sa akin yun, nag-advise ako na ganito gawin nyo. Yung in-advise ko is, ginawa ko na yun sa sarili ko. Kasi isa din ako mandirigma before, naka ilang beses na ako naging mandirigma. <laughs> Dami ko na naging trabaho dito sa Macau guys. Ilang beses ako naging mandirigma. Sinubukan ko maging tamad maghanap ng trabaho. Sinubukan ko magsipag kung anong pagkakaiba. Ayun, nung nagtinamad-tamad ako dati, ayun, nag-Thailand ako. Diba? Yun yung come out, yun yung result ng pagiging tamad ko, Thailand. Diba? Ganun. Kaya kung tatamad-tamad ka, ay, Thailand, mag-book ka ng ticket pagdating mo pa lang dito sa Macau. Mag-book ka ng ticket para mas mura. 3 months before yun eh. Diba? Kasi 3 months ka mag-stay dito sa Macau. 2 months pala ganun. 2 months. O, di ba? Mura yun, ticket pa Thailand. Ganun guys. And hindi yun dahilan na mahirap paghanap ng trabaho dito sa Macau. Hindi dahilan yun. Hindi reason yun.
Dapat talaga ikaw gumawa ng anong paraan maghanap. Hindi, walang mahirap sa masipag maghanap. Pero kung tamad ka, mahirapan ka talaga maghanap, di ba? Huwag kang umaasa sa swerte, di ba? Ikaw mismo gumawa ng paraan. Subukan mo yan 1 month na gawin mo sipagan. 100% may result yan. Samahan mo ng dasal din, di ba? Ganun. Ganun gawin nyo. Kaya panoorin nyo yung bagong vlog para magkaroon kayo ng idea dito sa Macau, yung mga papunta ng Macau. And tingnan nyo yung playlist ko sa mga agency. Mapuntahan nyo yun. Diba? Ang dami ko na-encounter dito sa Macau ng mga mandirigma. Yung mga agency na sinasabi ko di nila alam. Diba? Ibig sabihin, hindi nila napupuntahan yung mga agency na yun. Puntahan nyo yan guys at baka may kayo na lang inaantay. Diba? And yun lang yung advice ko. And sana magkaroon kayo ng natutunan sa mga sinabi ko. Hindi para sa akin, para sa inyo. Para sa future niyo yan. Dito lang ako para mag-advise, para ibigay yung mga experience ko, para i-share ko, para hindi lang ako yung matuto, pati rin kayo. Share ko yun sa inyo and sana at lahat naman magkakatrabaho guys. Hindi lang agad-agad pero magkakaroon ka rin ng trabaho, huwag kang mawala ng pag-asa. And yun lang guys, and salamat sa support. Thank you so much. I love you all.